Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong matubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Bago ko umpisan po, eh, shout out po sa inyo lahat. Ipagkakaloob ko po sa inyo kasi may nag-request po na orasyon pampagalaw ng medalyon. Subukan nyo lang po na gamitin po kung ipagkakaloob po sa inyo. Ito po ay dinadasal po sa Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. Kung wala po kayong poder, dapat po may poder po ito para kumasi po sa inyo. Bago po ang lahat ay magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. At ito ay orasyon na orasyon sa mga medalyon para gumalaw kung ito'y buhay. Malalaman nyo po kung buhay po kasi gagalaw po siya. Yung ginagawa po, nagpapagalaw po, hindi ko po gawa-gawa lamang po yung kinukuan po na mararamdaman po naman po, ginagalaw mo ng ganun eh, gumagalaw eh. Oo. Pero ako, hindi ko kinukuan. Alam ng Diyos na ang mga kapangyarihan niya na kung nagsisinungaling po ako. Hindi po ako dito nagsisinungaling, hindi po ako pagkakaloob ng Diyos Ama na magagamot, makakagamot kung nagsinungaling po ako. Bawal po dito yung sinungaling po dito. Kanan po talaga ito, kanan po na Diyos Ama, hindi po kaliwa. Alam ng Diyos niya na makapangyarihan sa lahat. Hindi ko kinakasangkapan po yung Diyos dito. Kung sino man po yung hindi po naniniwala sa akin, bahala na po kayo. Yung mga naniniwala po, kakasihan po kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kung wala po kayong poder, magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, Sumasampalataya. At isunod po yung orasyon sa mga baguhan po na gustong sumubok po. Kung di nyo makuha po na sa isang beses lamang po, ulit-ulitin nyo lamang po at ikakasi po sa inyo yan. Pag nag-uusal po kayo ng orasyon, sa puso't isipan lamang po. Usalin pabulong po ito o ibulong sa medalyon at po sa medalyon ng tatlong beses po. Bago po nyo ibulong sa medalyon, pwede nyo pong ibulong sa, ihi po sa dibdib nyo. Tapos ibulong nyo sa medalyon.
Narito po ang orasyon. Yuhauk aba, hikaak asiritsit hok taksit, animi raktim hok mitak hok aminatakip tak hok, hikauk uhauk, mikauk huk ahuk huk auk, mukauk puh, asanti, uranti, gumalaw kayo, lilim, idit, santi, sumunod kayo. Narito po ang orasyon. Ngayon, dito nyo lamang po matutuklasan si hiwaga ng Pangasinan. Ipakakaloob ko po sa inyo. Wala po ako dito pong itinatago, kundi ipagkakaloob ko po sa inyo na para matuto po kayo. Sabihin nyo lang po sa akin kung mag-comment po kayo kung napagalaw nyo po para hindi po ako nagsisinungaling dito. Ihipo niyo sa medalyon, tapos kusa po siyang gagalaw. Kahit ibitin nyo lang po ng ganun, ihipo niyo sa medalyon. Gumalaw ka. Sabi ngayon, kahit sa isip lamang po nyo, gumalaw ka, sumunod ka, gagalaw po yan. Pag buhay po. Pero kung hindi po siya buhay, hindi siya gagalaw. Kaya sana po naintindihan po nyo. Narito po yung orasyon. Dito po lamang po matutuklasan si hiwaga ng Pangasinan. Ipakakaloob ko po sa inyo. Junix Bin Laden, bro, ito na yung hinihintay mo na ano mo, request mo. Ipakakaloob ko po sa iyo. Ito po. At dapat po, pakaingatan po, huwag yung gamitin po sa kasamaan. Gamitin po nyo lamang sa tama. Pag napagalaw nyo po medalyon nyo, mag-comment po kayo. Kusa pong gagalaw yan, hindi po pagyayabang, kusang gagalaw yan. Pag inusal nyo pong orasyon na tama.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat. Huwag po kayo makalimot mag-subscribe, mag-like and share. Maraming salamat po sa inyo lahat.